Welcome to my all social media. And dalawa lang naman meron ako, page tsaka YouTube. Ngayon po ay naiiyak na ako. <laughs> Kasi unang YouTube channel ko ay unang YouTube channel ko ay na-demonetize dahil sa mass report. And then ngayong pangalawa ay demonetize ulit. Ang gagawin ko na lang kahit masakit, buburahin ko na lang siya kaysa naman hindi siya kumikita. Ang yung kumbaga source of income ko. Ewan ko bakit ba, ano bang ginagawa ko sa inyo. Kung ayaw nyo sana sa akin, palagi ko na sinasabi to, kung ayaw nyo sa akin, dapat binablock nyo na ako or wag nyo na akong pansinin. Pakita ko sa inyo guys. Ito ang unang YouTube ko. Yan. Di makita. Ito ang unang YouTube channel ko na may twenty-seven point eight na subscribers. Unang YouTube channel ko talaga. Tapos pangalawa ay yung Life Update by Moms A na may five K subscribers. five thousand one hundred ten subscribers. So, demonetize talaga siya. Your channel is not currently able to earn talaga siya. Yan guys. Kanina pa ako nanginginig. As in, kanina pa talaga ako. Tapos, ang sakit sa dibdib. Piling dito, para na siyang naninigas. Kasi pinipigil akong umiyak. Ito kasi talaga yung aking pinaghirapan. <laughs> Hindi ko alam bakit ganun kayo sa akin. Ito lang yung source of income ko. Tapos mawawala pa kasi yung page ko ngayon ay may, may problema din siya. So, kung wala na akong source of income, nandito pa yung kapatid ko.
Hindi ko alam bakit ano yung kasalanan ko sa inyo. Bakit pati yung pinaghirapan ko minamas report nyo. Hindi ko na talaga alam. Kasi kailangan ko tong source of income na to. Kasi hindi kaya ng partner ko mag-provide lahat. Kaya yun yung rason ko. Sobrang sakit. Sobrang sakit niya. Kasi pinaghirapan ko to. Umabot ako sa twenty-seven subscribers. Nagsimula pa ako makipag-V L S, bilhin yung subscribers, bilhin yung watch hours. Tapos ma-demonetize lang ako. So, kahit masakit sa akin, kahit masakit sa puso ko, buburahin ko na lang siya. Hmm. Kasi inapil ko na din siya, hindi talaga siya ma-appeal. Hindi, hindi ko alam talaga bakit. Sabi ko ayoko umiyak kasi ang pangit ko talaga umiyak eh. Alam nyo guys, napakahirap. Sobrang hirap pag sa YouTube. Sobrang hirap talaga. Kaya sobrang sakit. Pinaghirapan ko. Demonetize lang siya. Kaya hindi ako nag-upload sa page ko. Nawalan ako ng gana. Yung page ko ngayon ay namumula siya. Yung dashboard. Yun na. Wala na akong gana talaga. Nangihina ako ngayon. Kasi timing pa talaga na bayaran ng bills. And then, nandito yung kapatid ko, guys. Ako yung mag-provide sa kanya. <laughs> Sobrang haba ng sobrang haba ng story.
Kaya nanghihina na ako. Sinabi ko sa kapatid ko, ay bad news. Kasi na-demonetize ako. Yun lang. Gusto ko lang i-ano, i-video to para syempre, para malaman nyo bakit nawala na yung YouTube and yung mga membership, ano nang gagawin. Yung mga membership guys, hindi ko po alam kung hindi ko po alam kung paano i-refund yun. Sa YouTube na po ang magbabalik sa inyo nun, kung ibabalik niya pa. Sobrang nasasaktan talaga ako guys. Sobra, sobra talaga. So yun lang yung akin. Um, sana supportahan nyo pa din ako. And hopefully na ma-reach ko pa din kung ano man yung naabot ko po dito sa aking unang YouTube channel. Yun lang. And I hope, ayun, supportahan nyo pa din ako kasi guys, <laughs> hindi ko na alam, hindi ko pa talaga, hindi ko na alam. Magsimula tayo. <laughs> Hindi ko na, <sighs> ang sakit sa dibdib. Pinaghirapan ko. Grabe talaga yung aking pagtitiis dito. Tapos ma-demonetize lang. Ayun, buburahin ko na to. And yung isa, sana supportahan nyo pa din ako sa aking um, next journey, sa aking sisimulan ulit. And nag-ano po ako sa inyo na sana supportahan nyo pa din ako. Ang dami kong ano guys, hindi ko na naisip yung sarili ko. Gusto ko po na matulungan talaga yung partner ko kasi yung sahod niya ay hindi talaga sapat para dito sa bahay and may binabayaran din siya. So, yun. Hopefully ako, and talagang sana po suportaan niyo ako sa aking um, bagong simulan. Ito, watch hours na lang ang kulang nito guys. Kasi ang problema kasi nito ay yung I D. And yun, matagal-tagal pa siyang ma-monetize. And yun, sana suportaan niyo pa din ako. So, yun lang guys.
Habang inisip ko kanina na i-delete ko, buburahin ko yung YouTube channel na pinaghirapan ko. Sobrang sakit. Sobrang sakit sa puso. Kasi kung makikita niyo yung old videos na meron kami dito. Kung saan kami nagsimula. Diba? Sobrang nasasaktan ako. Yun lang. Buburahin ko na to pero titignan ko muna to mga videos. Sobrang sakit ng puso. Yung videos ng baby ko nandito. Hindi ko po alam kung ano po yung kasalanan ko sa inyo. Bakit niyo pa dinadamay yung aking YouTube? Bakit niyo pa dinadamay kung saan yung aking source of income? Yun lang.